Kami po ang Guimba Dance Company.
Ako po si Clark Kevin D. Carlos.
Ako po si Russell Cawagas.
Ako po si Rafael Corpus.
At ako naman po si Eden Joyce Albaldo.
Ang Guimba Dance Company po is formerly known as Guimba Dance Community, which is naglalayon pong na ma-share sa kabataan yung kaalaman namin sa sayaw at mapalawak po namin yung impluwensya at mabigyan pa po namin ng oportunidad ang ibang kabataan para po makasayaw. Ngayon po, meron po kaming pinaghahandaan na isang malaking competition sa UP Diliman this upcoming September 7. And isa po siyang prestigious event kung saan different dance crews from Philippines po ang maglalaban-laban para po makapunta sa Japan this November 23. So, isang malaking competition po and isa sa pinakamalaking competition po sa Pilipinas pagdating po sa sayaw. Pili po namin sumali sa competition na to unang rason po is para ma-reach yung dreams namin. Pangalawa po is para mai-represent po namin yung Guimba. And pangatlo, mailagay po yung Guimba sa mapa ng mga mananayaw o sa komunidad ng mga mananayaw sa Pilipinas.
Ano mga sinasayaw ng Guimba Dance Company?
Street dance po, in specific po. Like hip-hop, locking, popping, walking, open style, and other street dance style po.
Pwede yung sample? <laughs> Sample. Sige, sample pa.
Hindi po kami makakagalaw dito.
Ay, ako, hindi kayo makagalaw. O, sige, magpakita na lang kayo ng dance move nyo, ah.
Opo, opo, opo.
Ganun, boss.
Tchanan, tiramisu cake, tiramisu cake. <laughs> Sana hindi kami makasayaw dito.
Sige, ano ang kailangan nyo sa competition nyo?
Okay. Sa ngayon po, since ito po yung isa sa pinakamalaking competition and first time po naming lalapag sa ganito kalaking competition. Pangalawa and is para rin po sa pride ng Guimba is kami po ay humihingi ng donasyon pinansyal o kahit anong klaseng tulong po para po sa accommodation po naming team, pagkain, transportation, and other expenses po sa UP Diliman po this upcoming September 7. And sana po matulungan niyo po kami para po masakatuparan yung pangarap ng mga kabataan dito sa Guimba na gustong irepresenta pa, at sana po matulungan niyo po ang buong Guimba Dance Company sa aming kagustuhan para po makapag-inspire pa ng marami pang kabataan dito sa ating bayan.
Once again, we are Guimba Dance Company and i-represent po namin ang Guimba sa Dance Supremacy 2024 dito sa UP Diliman this upcoming September 7, 2024.
And we are seeking for financial help. Any amount or anything, any assistance will be greatly appreciated.
Maraming salamat po sa lahat ng tumulong, sumuporta, patuloy na susuporta, mga naniniwala at mga taong nandyan para po mataguyod po namin to. At sana po masuportahan niyo pa rin po kami sa mga susunod pang panahon.
Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po. Sana po patuloy niyo pa rin po yung suporta niyo yung Guimba Dance Company.
Guimba Dance Company, Pride of Guimba!
Pride of Guimba.
Yay!